No, I don't. I really don't.
Ate, walang bayabas dito?
Wala.
<laughs> Aray ko.
Ah, yung, anong duhat? Yung blackberry?
Oo, wala. Wala silang beres dito?
Hindi pa sa August, sa August yung blackberry.
Oo nga eh. Oo, oo, eh. Sa Lebanon, ano naman. Yan, June, July, August.
Ay, yung duhat? May duhat naman kayo dito. Ay, sa atin ah.
Ano naman kahoy ito? Ma
Okay sa atin.
hmm, may mga pangalan eh, nakasam, nakabitin-bitin oh.
Ganda oh.
Ayun. Ito, oh, ano yan? Ito yata yung ginagawang paper.
Ah, Prunus caerulea.
Papel. Oo.
Kasi di ba may ano, yung...
Maganda siya.
Mm, ito.
Ay, eh, hindi, parang inanon lang to eh, kinabit.
Hindi. Talagang ganyan. Tingnan mo naman lahat, oh.
Wow, ang ganda oh.